Allowance ni Kim kay Gov Daniel, ikinagulat ng marami. Kim, kaya nga ba deadma sa mga basher dahil sa laki ng allowance na natatanggap niya mula kay Gov Daniel? Pinagpipiestahan ngayon sa social media ang kapuso aktres na si Kim Rodriguez matapos mabunyag kung gaano kalaki ang natatanggap umano niyang allowance mula kay Bulacan Governor na si Daniel Fernando. Matatandaan kamakailan lang ay umugo ang balitang may relasyon sina Kim thirty years old at Gov Daniel sixty-two years old. Nag-ugat ang usap-usapan matapos kumalat ang litrato nila na magkasama kung saan makikita nakaakbay si Gov Daniel kay Kim na may hawak namang bouquet of flowers. Sa likod nila ay makikita naman ang isang brand new luxury car na isang Toyota F J Cruiser na may ribbon pa. Ayon naman sa Ilang Marites Online, di umano'y regalo ni Gov Daniel kay Kim ang nasabing sasakyan. Base naman sa website ng zigwheels dot p h, ang presyo ng nasabing sasakyan ay nasa halos two point three million. Pero hindi lang pala sa sasakyan natatapos ang pagiging galante ni Gov Daniel kay Kim. Usap-usapan kasi na di umano'y binibigyan din siya ni Gov Daniel na tumataginting na one million na allowance. Ayon sa isang viral post, isang konsehal Marvin Garcia raw ang nagsabi na binibigyan ng ganito kalaking allowance ni Gov Daniel si Kim tuwing nakikita sila. Ipinahiwatig din ng uploader na di umano'y mula sa four hundred million confidential fund ng Kapitolyo ang allowance na binibigay ni Gov Daniel kay Kim. Saad sa post, Gov Daniel Fernando, totoo ba na pinambili mo ng regalo ng two point six million na S U V at allowance sa one M kada makikita kayo ni Kim Rodriguez ay galing sa four hundred million confidential fund ng Kapitolyo? Yan ay mismo kwento ng konsehal Marvin Garcia na tungkol daw sa pambababae. May ilang netizen naman na nagtanong na bukod sa sasakyan at pera, ay pinag-aaral din umano ni Gov Daniel si Kim sa isang culinary school. Komento ng ilang netizen, kaya mo po ba na-afford yung culinary school? Taray pinag-aral ni Gov Daniel sa C C A. Sa kanyang TikTok account, kung saan nilipsing niya ang Bleeding Love ni Leona Lewis. Sinagot ni Kim ang mga komento tungkol sa basher. Saad ng isang netizen, deadma sa basher, basta may Daniel Fernando. Reply naman ni Kim, pikit, na tila ipinapahiwatig na wala siyang pakialam sa mga bumabatikos sa kanya dahil sa pakikipagrelasyon niya kay Gov Daniel. Sa kasalukuyan ay wala pa namang opisyal na pahayag o reaksyon sina Kim at Gov Daniel tungkol sa mga isyong binabato sa kanila.